Kamusta po yung breast examination ko, Doc?
May nakita akong lump sa ilalim ng breast mo. Hindi mo yung napapansin kasi nasa ilalim. Pero pwedeng doon nanggagaling yung mga pain na nararamdaman mo sa dibdib mo. So I suggest magpa-mammogram ka, tsaka magpa-biopsy ka na din.
Di ba ginagawa lang yung test na yun kapag may breast cancer ang tao?
Yes, it's an actual test to detect tumors and breast abnormalities, including cancer, and yung biopsy din. Eto na mga lab results mo. Yung mammogram at saka yung biopsy na din.
Kamusta naman yung resulta?
Hindi maganda ang resulta ng mga examinations mo. Lumalabas may breast cancer ka. Stage 3 na. I'm sorry pero kalat ng cancer cell sa dalawang breast mo.
May cancer ako?
I'm sorry.
Sigurado po ba kayo, doktora?
Yes, you have invasive ductal carcinoma.
Hindi. Nagkakamali kayo. Hindi ako naniniwala. Uulitin natin ang test dahil nagkakamali kayo. Wala akong cancer!
Bridgitte, kahit ulit-ulitin natin, yan pa rin ang lalabas na result. Bakit hindi ka na lang mag-move on? I know how you feel. Pero kailangan magamot na lang ang sakit mo.
Hindi. Nagkakamali lang kayo. I will ask for a second opinion.
That's your choice, Bridgitte. Pero ang bottom line is, maggamot ka.
Hindi ako magpapagamot dahil wala akong sakit!
Oh, ano ba daw sabi ng doktor?
Magpapatingin ako sa ibang doktor, tita.
Ah,
Bakit naman? Ano naman problema mo dun sa doktor na pinagpa-check upan mo?
Mukhang hindi magaling. Parang hindi naman ako naniniwala sa mga findings niya.
teka muna. Ano ba ang findings at parang hindi ka yata kumbinsido?
Tsaka ako na lang sasabihin sa inyo, tita, kapag sigurado na yung resulta.
Eh bakit hindi mo na lang kasi sabihin sa amin yung resulta? May sakit ka ba, girl?
Wala nga. Tahan nga lang ako.
Uy, halos hindi ka pa kumakain. Saan ka pupunta? Ano nangyari doon?